Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang tatlong mahalagang update mula sa pinakabagong eroplano ng Philippine Air Force, lumang presidential jet na ibinebenta, hanggang sa karangalang natanggap ng ating Navy tugboat. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Nitong nakaraang linggo lang, ika-25 ng Mayo taong kasalukuyan, ay dumating na sa bansa ang kauna-unahang ATR-72-600 Maritime Patrol Aircraft ng Philippine Air Force. Ang eroplanong ito ang papalit sa lumang Fokker F.27-200 MPA na ginagamit pa mula noong dekada 80. Ang ATR-72 MPA ay bahagi ng modernisasyon ng ating hukbong panghimpapawid. Sa ngayon ay dadaan pa ito sa masusing pagsusuri at testing bago opisyal na maging bahagi ng serbisyo. Wala pang kumpirmasyon kung ito ay maia-assign ba sa 300th Air Intelligence and Security Wing na siyang nangangasiwa sa mga intelligence, surveillance, and reconnaissance o ISR assets ng Air Force. Sa iba pang balita, naglabas na ng invitation to bid ang Philippine Air Force para sa kanilang Fokker F.28-3000 Fellowship, ang dating presidential jet ng bansa. Ang starting bid, 414.40 million pesos in as is where is condition. Ginagamit pa ito para sa mga biyahe ng Pangulo at iba pang mataas na opisyal. Subalit sa tagal ng panahon ay hindi maipagkakaila na may edad na ito. Buti na lang may mas moderno na tayong Gulfstream G280 at Hawker 800 na ginagamit ngayon para sa mga VVIP, kaya't mukhang panahon na talaga para magpaalam sa lumang jet. Sa ating huling balita, ay isang malaking karangalan ang natanggap ng Philippine Navy. Ang AT-010, isang ocean-going tugboat, ay kinilala bilang Best Naval Tugboat for 2024 ng Baird Maritime at Workboat World. Ang AT-010 ay dinisenyo ng Canadian company na Robert Allan Limited at gawang Pinoy. Ginawa mismo sa Josefa Slipway Incorporated sa Sual, Pangasinan. Malaking tulong ito, hindi lang sa Navy, kundi pati na sa ating lokal na industriya ng paggawaan ng barko. Ayon sa balita, ay may tsansa pang makakuha ng dagdag na kontrata ang Josefa Slipway para sa mas maraming tugboats. Kahanga-hanga talaga ang progreso ng ating sandatahang lakas mula sa bagong teknolohiya, pagbebenta ng mga lumang kagamitan, hanggang sa pagkilala sa mga proyektong gawang Pinoy. Ano ang masasabi niyo sa balita natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.